Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, ibinigay mo sa amin ang iyong anak upang kami ay magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Panginoong Hesus, sa araw na ito ay muli naming pakikinggan at susundin ang iyong salita. O Espiritu Santo, pag-alabin mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa Diyos upang magawa namin ang kailangan naming gawin sa kapangyarihan ng Diyos. Amen.